Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Bilang isang holistic na therapist, okay ang buhay ko, ngunit sa kaibuturan ko, labis akong hindi nasisiyahan dito. Noon pa man ay ginagawa ko na ang lahat ng aking makakaya upang maging isang mapagmahal at mabait na asawa, ngunit ang lahat ng aking ginawa ay tila nagbunga ng pagdurusa ng isang tao. Nalungkot ako at nawala, at sa aking kawalan ng pag-asa, nahulog ako sa isang malalim na depresyon. Ilang oras akong humihikbi habang nananalangin sa Diyos na pawiin ang aking pagdurusa. Nagsumamo ako sa Diyos na ipakita sa akin ang isang mas mabuting paraan upang mabuhay, at di nagtagal, nasira ang aking buhay. Naghiwalay kami ng asawa ko, at sobrang nanlumo ako kaya naisipan kong magpakamatay. Nang walang bahay, nag-ayos akong umupa ng isang silid, ngunit sa huling sandali, nahulog ang kaayusan na iyon. Dahil wala akong ibang mapupuntahan at kakaunti lang ang pera, napunta ako sa isang kaibigan na mabait para bigyan ako ng matutuluyan. Sa pananalapi, ako ay wasak, at kapag ako ay nagmuni-muni sa aking buhay, ito ay nakalilito sa akin ang kaibahan sa pagitan ng aking buhay sa sandaling iyon at ang buhay na pinlano ko para sa aking sarili, at ang pagkakaiba ay nagdulot ng matinding sakit sa aking puso. Nang walang paraan, natanto ko na ang tanging bagay na natitira para sa akin ay ang kalmado ang aking isip, tanggapin ang aking buhay, at ganap na isuko ang aking buong buhay sa Diyos. Ang kaibigan kong tinutuluyan ko ay may malawak na aklatan sa kanyang tahanan, at mula sa kanyang silid-aklatan, inanyayahan niya akong pumili ng librong babasahin. Nag-ayos ako sa isang aklat na tinatawag na The Yeshua Letters, dahil naakit akong basahin ang aklat na iyon. Hayaan ang mga salita sa aklat na ito na direktang magsalita sa iyo. Nabasa ang panimula ng aklat, at habang binabasa ang aklat, parang ang libro ay isinulat para sa akin. Ang aklat ay isinulat ng may direkta, na hindi ko pa nararanasan sa alinman sa maraming aklat na nabasa ko noon, at ang mga pangyayaring binanggit sa aklat ay tila halos kapareho ng mga pangyayari sa sarili kong buhay. Sa pamamagitan ng payo ng aking guro sa Reiki, nagsimula akong magsanay ng pagmumuni-muni, at ito ay sa pamamagitan ng regular na pagsasanay ng pagmumuni-muni na ang aking katawan at isipan ay nagsimulang makaramdam ng sigla, at makakaranas ako ng malalim na kapayapaan. Nagsimula akong gumising ng alas tres ng umaga na parabang sa lakas ng isang mabait na presensya, isang presensya na humihimok sa akin na magnilay-nilay sa katahimikan at dilim ng napakaagang umaga. Sa paglipas ng panahon, lalo akong namulat sa kung ano nga ba ang isang malambot, mahabagin, at mapagmahal na presensya, at malalaman ko ang mapagmahal na presensyang iyon sa tuwing ako ay nagmumuni-muni.
Ang pag-ibig na nagmula sa presensya ay napakalakas na lubos nitong pinagaling ang aking puso at nagpanumbalik ng kapayapaan sa aking isipan at puso. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, nakapasok ako sa isang sagradong espasyo ng napakalalim na kapayapaan at pokus na nang huminto ang aking puso sa pagtibok isang umaga habang nagninilay-nilay, nanatili akong kalmado at hindi nababagabag. Hindi nagtagal, nakita kong pinagmamasdan ko ang aking katawan mula sa isang posisyon sa itaas nito at mula sa isang zone ng lubos na kapayapaan. Ang pakiramdam ng kapayapaan na naranasan ko sa larangang iyon ay nakilala ko bilang ang parehong mapagmahal na presensya na malalaman ko kapag ako ay nagninilay-nilay, ang presensya na tinutukoy ko bilang presensya ni Yeshua o Kristo. Naranasan ko si Yeshua bilang isang liwanag na nararamdaman kong nagniningning sa lahat ng dako, at habang dahan-daang lumalapit sa akin ang liwanag na iyon, naramdaman ko ang ganap na karalaga ng presensya nito. Napagtanto ko rin na ang presensyang iyon ay pamilyar sa akin mula pa noong bago ang simula ng panahon, at alam ko na alam nito ang lahat tungkol sa akin at sa katunayan alam nito ang lahat tungkol sa lahat. Gusto mo ba talagang mamatay? Tanong ni Yeshua. Gusto ko lang umuwi, seryosong sagot ko. Pagkatapos ay nakaramdam ako ng paghila sa aking kanan, at nang lumingon ako, nakita ko si Kristo bilang isang walang hanggan, walang limitasyon, nagniningning, makapangyarihan, banal, at walang hanggang liwanag na kakanyahan na dumarating sa isang napakalaking ginintuang portal, na napapalibutan ng kawalang hanggan. Alam ko kaagad na tinitingnan ko ang portal kung saan walang pagbabalik ang portal sa langit. Si Christ ay nasa kabilang side ng portal, at naramdaman ko na sinenyasan niya akong pumasok sa portal. Bigla at mabilis akong lumipat sa kabilang side ng portal. Ang pagdaan sa portal ang pinakamasayang aspeto ng buong karanasan dahil alam ko sa sandaling yon na dumaan ako sa pintuan ng kamatayan at buhay pa. Alam kong immortal ako at ang kamatayan ay walang iba kundi isang malaking ilusyon. Ang ganap na kalawakan at lubos na kagalakan na naramdaman ko sa sandaling yon ay hindi mailarawan sa mga salita. Ang taong dating ako ay patay na, ngunit pakiramdam ko ay mas nabuhay ako kaysa dati. Para bang hindi umiral si Juan at hindi umiral ang Earth at ang universo. Naging maliwanag na ang lahat ng temporal ay isang ilusyon. Ang buong langit ay malakas na nagdiriwang at nagsasaya sa aking pagdating sa bahay, at naririnig ko ang makalangit na mga kampana, mga trumpeta, mga koro ng anghel, mga tawanan, at lahat ng uri ng pagdiriwang. Ipinagdiwang ng mga tao ang aking pagbabalik, ngunit ipinagdiwang din nila ang walang hangganang kaligayahan at kagalakan na likas sa kanilang kakanyahan sa larangan ng walang hanggan at walang katapusang pag-ibig at kagalakan, at sa langit ay naramdaman ko ang lahat-lahat, walang kondisyon na pag-ibig ng Diyos. Para sa akin ba ang lahat ng ito? Ano ang nagawa ko para maging karapat-dapat sa gayong espesyal na pagtrato?
I'm just a guy who grew up in a middle-class family, and I have no significant achievements or accolades, naisip ko sa sarili ko. Sa sandaling yun ay agad akong nabigla ng walang pasubaling pag-ibig, at sa pamamagitan ng pagbubuhos ng pag-ibig na yun napagtanto ko na ang walang hanggan, walang hanggan, at walang kondisyong pag-ibig ay ang lahat ng tunay na umiiral. Naunawaan ko, nang hindi ito malinaw na ipinapalam, na mayroon akong pagpipilian na bumalik sa parehong katawan o maaari akong muling magkatawang tao. Sa diwa o mahalagang anyo nito, napaka-pragmatiko kung naisip ang aking mga pagpipilian. Nararapat sa akin na bumalik sa parehong katawan upang makumpleto ang aking misyon sa Earth, dahil ang kumuha ng ibang katawan ay nangangahulugan na kailangan kong bumuo ng isang personalidad at isang psikolohikal, pisikal, at emosyonal na kalagayan at balangkas muli kapag ang umiiral na katawan ay handa na kasama ang psikolohikal at pisikal na mga kinakailangan upang makumpleto ang natitira sa aking misyon sa lupa. Ang paglilibang ng isang katulad na balangkas ay nangangahulugan na kailangan kong maranasan ang sakit at pagdurusa na naranasan ko hanggang sa puntong iyon ng aking buhay muli, kahit na sa ibang katawan, nang ang umiiral na katawan ay nagawa pa ring kumpletuhin ang layunin ng kaluluwa na palayain ang isipan mula sa takot sa kamatayan, ang takot sa pinakaubod ng lahat ng takot. Sa aking anyo bilang isang espiritu, alam ko na ito ay para sa layuning malampasan ang takot sa kamatayan na pinipili ng mga kaluluwa na magkatawang tao sa lupa. Alam ko na sa ating pinakadalisay o mahalagang anyo, tayo ay mga banal at walang hanggang nilalang, at ang banal na pag-ibig ay ang ating kalikasan. Nalaman ko na ito ay isang maliit na aspeto lamang ng walang katapusang pag-iisip, ang pag-unawa sa buhay sa pamamagitan ng tabing ng paghihiwalay, na iniuugnay sa isang makalupang anyo upang bigyan ito ng buhay, ngunit ang ating paniniwala sa paghihiwalay sa Diyos o mula sa kaisahan ang ugat ng lahat ng takot. Bago ako bumalik mula sa langit sa buhay sa lupa, naaalala ko kung paano ako gumamit ng mga archetype at pattern upang iguhit ang plano para sa aking kasalukuyan at hinaharap na mga karanasan sa buhay, isang plano sa buhay na binuo sa mga karanasan na nabuhay na ako sa aking katawan. Habang binubuo ko ang aking plano sa buhay, sumagi sa isip ko na pinili ko ang aking pamilya, personalidad, kasarian, pag-iisip, nasyonalidad, at maging ang sandali sa kasaysayan na magkatawang tao upang matutunan ang mga partikular na aral at karanasang nais matutunan ng aking kaluluwa. Bagamat tila hindi kapani-paniwala, ipinaalam sa akin na ang bawat pag-iisip, emosyon, pakiramdam, sensasyon, pagpili, at kinalabasan, talagang lahat, kasama ang mga bagay na hindi ko sinasadya, ay lahat ay pinlano. Naunawaan ko rin na ang lahat ng ating mga karanasan sa buhay ay aktwal na nangyayari sa isang banal na sandali, ngunit sa larangan ng oras at espasyo, habang nararanasan natin ito sa Earth, nararanasan natin ang ating buhay bilang magkakasunod na mga sandali.
Dahil sabik na sabik akong palayain ang aking isipan mula sa ilusyon ng paghihiwalay sa panahon ng aking pag-iral sa lupa, binuo ko ang blueprint ng aking hinaharap na karanasan sa mahihirap na aral sa buhay. Nais kong bumalik sa Earth sa parehong katawan dahil, sa dakilang banal na plano ng kosmiko, ang mabuhay sa Earth sa oras na ito ay nagbibigay sa isa ng isang natatanging pagkakataon upang palayain ang isip at kaluluwa ng isang tao sa pagpasok natin sa isang bagong cosmic cycle. Sa aking karanasan sa langit, nagising ako sa katotohanan na ang mga nagdurusa ay natututo ng mahalagang aral, gayon din tayo bilang isang kolektibo, dahil sa katotohanan, lahat tayo ay konektado. Bilang pagsasaalang-alang sa ating pagkakaugnay, kasama sa blueprint na binuo ko para sa aking hinaharap ang mga karanasan, pagpili, pag-iisip, damdamin, at pagkilos na isinasaalang-alang ang pagtaas hindi lamang ng aking kamalayan bilang isang individual kundi pati na rin ang kamalayan ng kolektibo. Nang makumpleto ang aking plano sa buhay, naramdaman ko ang presensya sa aking kanan. Ito ay isang mabigat na pasanin na inilagay mo para sa iyong sarili, sabi niya sa akin. Tatandaan ko na ang lahat ng ito ay isang ilusyon, sagot ko. Ang nilalang, na isang dalubhasa sa pagbuo ng blueprint ng buhay, ay nagpahayag ng kanyang pagmamalasakit sa dami ng gawain sa buhay na ibinigay ko sa aking sarili, at sa pakikipag-usap ng kanyang taos-pusong pagmamalasakit, ang aming pagkakaugnay o pagkakaisa ay napakadarama sa akin. Bigla akong nakaramdam ng matinding paghila pababa, at nagsimula akong humiwalay sa karanasan ng kapayapaan, pagmamahalan, at pagkakaisa na naranasan ko sa langit. Muli kong naramdaman ang pamilyar na kalungkutan. Para akong nasa mata ng isang galit na galit na aipoipo na umiikot nang bumalik ako sa aking katawan. Ito ay isang napakabigla, malupit, at maingay na pagbabalik. Nalungkot ako na malayo sa karanasan ng pag-ibig at ng pagkakaisa, ngunit ang alaala ng lahat ng naranasan ko sa langit ay nakatulong sa akin na muling ayusin ang buhay sa aking katawan. Sa mga sumunod na linggo, parang nasa pagitan ako ng dalawang mundo, at sa mga linggong iyon ay naranasan ko ang espiritual na pagbabagong ginagabayan ng mas mataas na puwersa, kung kaya't ang anumang tanong na pumasok sa isip ay agad na nasagot. Tahimik ang aking isipan noong mga linggong iyon, na nagpadali sa pakikipag-usap sa makalangit na kaharian. Noong mga linggong iyon, pinalibutan ako ng mga mababangis na hayop at gustong-gusto akong makapiling. Alam ko na ang mga hayop na iyon ay mga mensahero ng Diyos, na nagpapaalala sa akin kung gaano ako kamahal at nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Nakita ko kung paano binuo ang mundo gamit ang parehong mga simbolo na ginamit ko sa pagbuo ng blueprint ng aking buhay, at nakilala ko ang kabanalan sa aking sarili, sa lahat ng bagay, at sa lahat. Nakatanggap ako ng kusang pagpapagaling para sa gutom, pananakit ng katawan, o kapag nakaramdam ako ng lamig o pagod, ang kailangan ko lang gawin ay magtanong, at mararamdaman kong sariwa at malakas muli.
Hindi tulad ng taong yon kung sino ako bago ang aking N D E, ang taong nadama na magdudulot lamang sila ng pinsala sa iba. Pagkatapos ng aking pagbabalik mula sa langit, nagawa kong pagalingin ang iba sa pamamagitan ng pagdarasal lamang. Sapat na upang sabihin na sa aking pagbabalik mula sa langit, ako ay ibang-iba na tao, at sa unang pagkakataon sa aking buhay, naramdaman kong parang ganap akong gising. Ang lahat pagkatapos ay tila perpekto at dalisay, bagaman kung minsan ay parang ipinaglalaban ko ang kadalisayan na iyon. Dahil hindi ko mapagkasundo ang pagkakaiba ng pagkatao ko at ng naging pagkatao ko, nagpasya akong bisitahin ang aking espiritual na guro. Habang papunta ko sa templo para makita siya, nakakita ako ng pekeng orange sa gilid ng bangkita at ginabayan ako na bitbitin ito. Pagdating ko sa templo, inihandog ko ang orange sa aking espiritual na guro bilang handog, dahil wala akong ibang maiaalok sa kanya. Nang hawakan niya ito sa kanyang kamay, nagsimula siyang tumawa ng malakas at sinabi sa akin na yun ay isang napakagandang tanda. Ito ay isang representasyon ng pagiging perpekto ng karunungan, at pinayuhan niya ako na patuloy na magpahinga sa kaloob-looban ng aking isipan at bumalik upang makita siya para sa karagdagang patnubay. Dahan-dahan, ang perpektong estado ay nagsimulang mawala, at ang mas mahirap na mga hamon na pinlano ko para sa aking sarili upang matuto mula sa nagsimulang mangyari. Sa panahon ng isa sa mga pagsubok na panahong yon na muling nagpakita sa akin si Yeshua. Habang napuno ang silid ng kanyang presensya, naramdaman kong may kuryenteng dumaloy sa aking binti. Hahanapin mo ba ang Diyos at walang iba kundi ang Diyos? Tanong ni Yeshua. Oo, masigasig kong sagot, at muli, naramdaman ko ang pag-agos ng kuryente sa aking binti. Tatanggapin mo ba si Kristo bilang iyong tanging pagkakakilanlan? Dadalhin mo ba ang lahat sa langit kasama mo? Tanong ni Yeshua. Oo, masiglang sagot ko. Kaagad, nakita ko ang mga numerong tatlong daan at animnapu't lima na kumikislap sa malalim na asul at ginto sa aking noo bago ang kanyang presensya ay natunaw, at napagpasyahan ko mula sa pangitaing iyon na mayroon akong isang buong taon upang tuparin ang aking pangako. Sa pag-unlad ng taon, gayunpaman, natanto ko kung gaano kahirap para sa akin na gawin ito. Lumipas ang isang buong taon, at naisip kong nabigo ako ng husto. Ngayon ako ay nasa totoong problema. Nagkaroon ako ng pinakakahanga-hanga sa lahat ng posibleng karanasan na posibleng maranasan ng isang tao, na inaalok sa akin sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos. Gayunpaman, naramdaman ko na parang mas lalo kong inilalayo ang aking sarili sa gusto kong gawin. Habang ang takot sa kahabag-habag na pagtataksil sa Diyos, si Yeshua, ang aking sarili, at ang lahat ng aking pinanghahawakan at sagrado ay lalong tumitindi, binisita ako ng aking ina mula sa Argentina para sa aking kaarawan.
Noong ikawalo ng Pebrero ng taong dalawang libo, binigyan niya ako ng regalong gininto ang krus na may bituin, kung saan karaniwan mong makikita ang isang nakapakong bangkay na nakabitin. Ang pagbisitang yon ay ang huling pagkakataon na nagkita kami ng aking ina. Noong araw ding yon, binigyan ako ng aking kasintahan noon ng isang libro. Siya ay humingi ng paumanhin ng maaga, sinabi na hindi pa niya nakita ang aklat na yon, ngunit sa tingin ko ay tama na bilhin ito para sa akin. Ang aklat ay tinawag na A Course in Miracles, at bago ang araw na yon, isang beses ko lang ito nakita sa isang bookstore. Gayunpaman, noong panahong yon, napagpasyahan kong hindi para sa akin ang aklat na yon. Sa pabalat ng aklat ay isang bituin na kapareho ng bituin sa krus na ibinigay sa akin ng aking ina. Nang buksan ko ang libro, nakita ko ang numerong tatlong daan at animnapu't lima, gaya ng nakita ko sa aking pangitain. Noon napagtanto ko kung ano talaga ang plano ni Yeshua. Ang aklat na Course in Miracles ay may kasamang tatlong daan at animnapu't lima na mga aralin sa workbook, isa para sa bawat araw ng taon. Sa pamamagitan ng pagsasanay sa mga aralin ng pagpapatawad na nagkaroon ako ng pagkakataong matupad ang aking tatlong pangako. Ang aklat ay kilala dahil isinulat ng isang babae na sinasabing nakarinig at nagsalin ng isang tinig na nagsalita sa kanya at nagpakilalang si Jesus ng Nazareth. Ang aklat at ang mga aralin ay isang pagsasanay sa pag-iisip ng pagsasanay upang turuan ang sarili kung paano mapapatawad ang mga nakakatakot na kaisipan at mapalitan ng mapagmahal na kaisipan sa halip. Ang mga aral ng aklat na iyon ay lubos na naangkop sa at tumutugma sa aking buhay tulad ng naranasan ko ito bago at pagkatapos ng aking N D E, at nakita kong napakalaking tulong nito ang payo nito. Nakaranas ako ng maraming serendipities, mystical na karanasan, at hindi maipaliwanag na mga himala kasunod ng aking N D E, at naniniwala akong nakatulong ang mga banal na inspiradong synchronic na iyon na malampasan ko ang aking pinakamahihirap na panahon. Dahil sa aking N D E, nakita ko ang aking sarili na mas madaling lampasan ang pinakamahihirap na yugto ng aking buhay kaysa dati, at habang nakikipag-usap ako sa makalangit na kaharian, naaalala ko kung paanong ang mga tila malupit na karanasang ito ay mga ilusyon lamang, na sila ay mga aral lamang. Ibinigay ang aking sarili upang matuto mula sa at wala nang higit pa, at maaari kong pasalamatan ang Diyos na iyon lang sila.